Kaya walang lusot si Buday, mga kababayan. Yes, tama po kayo ng inyong naririnig. Walang lusot si Buday dito. Sunog si Buday dito talaga. Alam mo, kahit na magpaikot pa ng sandamakmak na papel si Senator Panot, Panot, kahit magpaikot pa to ng ano, papel, wala na magagawa. Kailangan mag-convene ng Sen- Senado bilang impeachment court na. Anong kasalanan ni Chiz? Para sa akin, he is doing being, uh, he is doing his job as a Senate President. Yes. Hindi madali magbalanse, mga kababayan ko. Hindi madali magbalanse. Even the President Marcos, ayaw niya rin ang impeachment. But wala tayong magagawa. The impeachment is nahain na dyan, mga kababayan ko. 'Di ba? Mga kapatid. So si Senate President Chiz Escudero, matik mga kababayan ko.